Mas pinaigting ng Department of Health o D O H ang kanilang mga hakbang upang tugunan ang tumataas na kaso ng Human Immunodeficiency Virus o H I V sa bansa. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, mas palalawakin nila ang pamimigay ng libreng antiretroviral drugs o A R Vs.
Sinimulan na po natin ang patient appointment system naman sa San Lazaro nung isang linggo sa Fabella para sa mga buntis. Ito ay para madali ang makuha ang schedule ng mga kailangan pag magpakonsulta at kukuha ng gamot sa H I V. Sa sistemang ito, masisiguro din natin na regular na ang pagkonsulta ng mga persons living with H I V.
Sa ilalim ng Patient Appointment System, masisiguro na rin ang tuloy-tuloy na pagtanggap ng libreng gamot ng mga pasyente. Mayroon ding libreng H I V screening test at H I V confirmatory test sa mga H I V hub, pati na rin sa iba pang ospital sa bansa.
Hindi na po death sentence ang H I V sa panahon ngayon. Kailangan lang po kumonsulta para magpa-test at screening maintenance. Maintenance lang ang kailangan po. Katapat niyan, para lang na siyang high blood or diabetes na basta meron kang gamot, tuloy-tuloy po ang, ah, magagawa. At ang D O H po, magagawa natin ito.
Tiniyak din ni Herbosa na sapat ang supply ng A R Vs sa government treatment hubs. Samantala, kinumpirma rin ng kalihim ang rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magdeklara ng public health emergency bunsod ng pagtaas ng bilang ng mga kaso ng H I V.
Nakaschedule na ang meetings namin yan sa cabinet. Pero ang trabaho ng D O H tuloy-tuloy, ang recommendation ng pagdeklara ng the public health emergency ay binigay ng Philippine National AIDS Council.
Batay sa datos ng D O H, mula Enero hanggang Marso twenty twenty-five, nakapagtala ang bansa ng average na limampu't pitong bagong kaso ng H I V kada araw. thirty-three percent dito ay nasa edad fifteen to twenty-four, habang forty-seven percent naman ang nasa edad twenty-five to thirty-four. Karamihan din sa mga ito ay mga lalaki. Sa huli, nanawagan si Herbosa sa mga ahensya ng pamahalaan na magkaisa para mapababa ang H I V cases.
To battle H I V, kailangan ko ang legislation, kailangan ko ang funding, kailangan ko ng information campaign. So yun yung reason why I'm asking at least an executive order para yung mga iba-ibang ahensya ng gobyerno tumulong para mahinto talaga natin tong five hundred percent increase of H I V in our kabataan.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.